Pinakamadaling luto sa hipon, hinalbusan na hipon. Nakabili tayo kanina sa Rosario, Cavite ng tumpok na hipon. Ito po ay halagang 70 pesos, yung ganito po kadami sa Rosario, Cavite. Sa may Pandawan, Rosario, Cavite. Yan, hinalbusan lamang po natin itong hipon. Ito po isa sa pinakamadaling luto po sa hipon. Yung ganito pong kalaking hipon, ito po yung masarap isaw po sa mga gulay. Sa mga lulutuin po natin mga ginataang gulay. Ito naman pong ganitong kalaking baby pusit, 50 pesos po ang bili po natin dito. Ang tumpok po nito sa Pandawan, Rosario, Cavite, 100. Meron po kaming kasabay na bumili, naghati na lang po kami, kaya naging 50 pesos po ito. Ito po yung baby pusit. I-adobo po natin ito. Nakabili po tayo ng tilapia, 100 pesos po itong apat na peraso. Ang kilo po 60 pesos. Yun po ang update ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yung dalawang peraso po nito, iluluto ko po na pinangat sa kamatis. At yung dalawa po, bukas po natin lulutuin. Fresh tilapia. Adobong baby pusit sa kamatis.
Pinangat na tilapia sa kamatis. Ito po yung hinalbusan na hipon, pinangat na tilapia sa kamatis, at meron tayong adobong baby pusit sa kamatis. At meron tayong maliit na pakwan. Ito yung binili natin kanina sa Rosario, Cavite. 25 pesos po ito at ito namang isa ay 20 pesos. Ito yung 25 pesos. Ito po yung isa ay 20 pesos. Ito po ang mga niluto natin ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.